Boom!
Kakagastos mo yan, sis.
Tokyo Crossing. Uh, hey bro, ako ulit. It's day four. And pandesal ang breakfast ko ngayon. Nagluto ako ng hotdog.
Hot dog.
Tikman muna natin tong pandesal. Pandesal ni Entengs. Yan. May cheese to eh. Yan o. Yan yung cheese. Ooh. Tikman natin. Mm.
Ang sarap!
Ang sarap! <laughs> Manamis-namis, tapos nagko-complement pa yung cheese. The best. Ito na yung pinakakanin ko. Hotdog. Yummy. Kalasa niya yung mga tinapay sa BreadTalk. Para sa akin ah, yun yung nalalasahan ko. Diba sa BreadTalk meron yung hotdog sa loob? Ah, lalagyan ko nga. Yan. Oh, so. Boom! BreadTalk! Homemade! Ito yung paborito kong binibili sa BreadTalk eh. Yung, yung may hotdog sa loob. Mmm! Yummy.
Are you sure?
You wanna try it? Halika dito. Susubukan din daw ni Oz. Alright. Yan. What do you think? Is it good? <laughs> Nakatawanan ako ni Oz dito sa ginagawa ko. Mm. Last one. Mmm. Mwah! Delicioso!
Wow.
Bakit si Papi? Sorry. Sorry na.
Bakit? Kasi may camera.
Hindi.
Hindi ka nag-sorry kanina.
Lumabas nga kami.
Hmm.
<laughs> Sorry na! Ang bango-bango mo pa eh. Hmm. Ano ang ginagamit mo sabon? Ah? Oh, pati yung... <laughs> Ala, si Papi Love, sorry na nga eh. Nire-wrestling-wrestling lang eh. Ala, sorry na. <laughs> Sorry na nga, di ba? Sorry na. Told you. She's still angry. Para saan yan?
Oh. Yung sa Christmas party na yun.
Nag-aatid ako ng school.
Wala si mama kanina.
Bye.
Take care. Love you. Bakit? Bakit?
<laughs> Hindi. Sis.
Ano siya? Pumasok na.
Ay, nakapasok na.
Hmm.
Bye-bye.
Doon ko lang siya sa gate hinahatid, tapos siya na bahalang pupunta doon sa classroom niya.
Yes.
Alright. Nakauwi na. Alright. Nakauwi na ang
Tuling.
tuling. <laughs> Alright. Tokyo Crossing. Bili kami ng mga hand carry na maleta. Sige, madapa ka dyan. Makukuhanan kita sa camera na nadapa.
Di po siya yung katulad ng mga damit natin na pag may natastas, hihilahin mo yun ma'am, tuloy-tuloy siya. Pero ito kasi ma'am, bawat stitch niya, nakalock po siya. Saka itong pinaka-linings po namin
Be.
Dug, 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 dug.
Masakit ulo mo.
Oh.
Kakagastos mo yan, sis. <laughs>
Alright, nakabili na kami.
Wala ka. You look like a cat, Oz.
Aray. Ah! Sa wakas, nandito na kami. Huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe and i-click yung notification bell para lagi kayong updated dito sa channel natin, bro. Alright!
Alright.
So, day four, out. Sa muli. See you tomorrow, bro. Bye-bye.
Bye-bye. Fish.